Malapit na ipalabas ang Sunday afternoon soap na muling pagtatambalan nina Julie Ann San Jose at Elmo Magalona. Pero sa kabila ng mainit nilang tambalan ngayon, inamin ng dalawa na may pangarap daw silang makatambal sa hinaharap. Ang Star Bites, hatid ni Cata Tibayan.
Hindi na lang sa Party Pilipinas mapapanood ang tambalan Julie Ann San Jose at Elmo Magalona dahil pakikiligin na rin ng dalawa ang kanilang fans sa kanilang bagong Sunday afternoon soap na Together Forever.
Challenge din for us to keep on doing what we're doing and to be closer to each other. Tsaka parang, what do you call this? Wala, parang it's another way of improving ourselves.
At kahit komportable na sila Julie Elmo sa isa't isa, may kanya-kanya rin daw silang pangarap na makatambal someday.
Ako talaga si Dennis Trillo talaga eh. Joke lang. <laughs> Hindi kasi crush ko talaga kasi siya. Crush ko siya, crush ko siya. I admit it naman.
Siyempre sila Solenn, Carla, tsaka si Lovi. Isa pa addition si Heart. Ano kayang mararanasan ko?
Cata Tibayan, GMA News.